Hello po mga ma'am and sir. Muli ito po si Sir Manal. Okay? Ngayon po, bubuksan ko po uli yung alkansya ko dahil kailangan talaga uli. Bali ito rin pandalawang pagbukas ko uli sa alkansya. Nung una medyo nakalaki-laki tayo doon dahil may 500 na buo. Okay, ito puro tagto 20 naman. Ngayon, tignan natin kung makakamagkano tayo ngayon. Okay, panoorin niyo po. Okay. Tanan! Ito po ngayon, binuksan ko na siya. Okay. Bibilangin na natin kung nakamagkano tayo. Tanan! Ito yung pandalawang pagbukas ko. Sana maka 1,000 ulit tayo. Yan yung sinasabi na pag may sinuksok, may madudukot po ulit tayo. Ang dami eh. Di ba? <laughs> Wow! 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 Wee! Ayan po. Oh, may nasalintag sa 10. Ilan kaya 10 to? Meron pala na ilagay na tag sa 10. Okay. Meron po ako nakuhang apat na tag sa 10 piso. 40 pesos po ito. The rest ay tag 20 pesos na. Ngayon, bilangin natin kung nakamagkano tayo. Sana naka 1,000 tayo. Okay? 1. <laughs> Nakakaano naman. <laughs> Eh, nakakaba. <laughs> 2. Hey. Sana mo. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. 300 na mga kaibigan. <laughs> Kinakabahan ako. Parang kinakabahan kung makakaabot ba siya ng 1,000 o higit pa. Sana higit pa sa 1,000. Pero sa ngayon, naka 400 na ako. Ha, parang ako nagtatamtos lang sa anong sugal to? Sa sakla. Sa saklaan. Okay. Ano kaya sa pariyahan? O, puti. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. Wow, naka 500 na ako. <laughs> Kaso, umuunti siya, syempre. Ngam na. 1, 2, 3, 4, 5. Naka 600 na ako. <laughs> Sana maka 1,000. 1, 2, 3, 4, 5. 700. 1, 2, 3, 4, 5. Wow! 800! 800! 1, 2, 3, 4, 5. Wow! 900! <laughs> Baka may makita pa akong buo. <laughs> Tingnan ko nga. Baka may mahulog pa. <laughs> Wala na talaga. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 900 na po tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Wow! 1,000! <laughs> Naka 1,000. Ito talaga sinasabi. Pag may tinabi ka, kapag kailangan mo ng pera, ito yung kagandahan pag nagtatabi ka talaga. Ngayon, kailangan mo ng pera dahil wala ka. Ayan. Meron ka madudukot. Okay? 1, 2. At teka, ito 1,000 na to ah. Tabi natin to. Tabi natin siya dito. Naka 1,000. Woo! 1, 2, 3, 4, 5. 100. 1, 2, 3, 4, 5. Ang tulin bilangin. <laughs> 1, 2. Ha! Siguro, baka naka 1.5 siguro ko. Tingin ko lang 1.5 to. Ay, hindi. Ayan o. 1, 2, 3, 4, 5. Naku, mukhang naka 1.5 ako ah. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 1, 4. <laughs> Ito yung kagandahan kapag yung tinabi mong pera, malalaki. Kaunti lang yung bilang mo, makaka-reach mo ka, marireach mo kaagad yung 100. 1, 2, 3, 4, 5. Whoop! <laughs> <laughs> Naka 1.5 na po ako. Naka 1.5 na ako. Ayan o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Plus meron akong 40. Ibig sabihin, 1,540. May natitira pa rito. Okay, bilangin natin. 1, 2, 3, 4. Wow! <laughs> 1,600 plus 40. 1,680. Wow! 1,680. Isipin nyo. Siguro mga ilang buwan ko lang itong hinulugan. Siguro mga isang buwan at kalahati. Ganyan. Nakaano kaagad ako ng 1,000. Magkano ba nakuha, naipon ko nakaraan? Di ko matandaan eh. Ngayon naka 1,680 ako. Okay? Bali yan po yung kapag meron kang itinabi, meron kang madudukot. Okay? Kaya kayo po, kung meron kayong mga ganitong pera, oh, itabi nyo na lang po muna. Ilagay nyo sa alkansya ninyo. Okay? Ayun. Sige. Pause.
1 hour later.
Bali naka-eksakto pala akong 1.7. Kasi pagtang ano ko ng paa ko nito, meron pa palang dalawang nakatagong tag 20 pesos. Okay? Ay, ibig sabihin, naka 1,000, naka 1,720 ako. Okay, 1,720. Nagkapera rin. Okay? Bali nasira na talaga siya. Baka bumili na lang uli ako ng alkansya. Ayan. Ayan. Balak ko sana siyang gamitin sa December. Kaso lang, talagang wala na pong budget. Okay. Hindi naman sa walang budget talaga. Kailangan ko lang talagang meron akong babayaran kasi. Okay. Kaya, kailangan ko siyang buksan. Okay. Kasi yun naman talaga yung purpose ng alkansya. Pag kailangan mo ng pera, so doon ka talaga sa alkansya kukuha. Okay? Yun po. Kaya, pasalamat din ako dahil nakatabi ako ng ganong kalaki. Siyempre, hindi ka naman na makatabi ng ganong pera without the help of my wife. Siyempre, naghuhulog rin siya doon. Hindi lang rin ako. Okay. Bali, yung ginagawa ko minsan, doon sa, tawag dito, sa Sa yung nagtitinda sa umaga, kapag may nakita akong 20 pesos, pinapalitan ko. Okay, pinapalitan ko siya. Doon para yung 20 na bilog na yun, yun ang ilalagay ko sa alkansya. Ayun po. Sige po, maraming maraming po salamat. Sana po kahit pa may natutunan kayo dun sa video na yun na kailangan po nating magtabi ng pera rin para pag may kailangan tayo, meron tayong makukuha. Thank you so much muli. Ito po si Sir Manal. Thank you, thank you so much. Bye-bye!